Hi, hello mga guys. Punta tayo doon sa aking tanim na okra sa mini farm. Ayan mga guys, samahan po ninyo ako. Kasi Sunday at Saturday di walang pasok. Kaya doon tayo sa ating farm. Dalawin po natin. Sige guys, samahan niyo ako mga guys. Ayan mga guys, malapit na siya mamulaklak. Kakaroon na siya ng bunga mga guys. Ano ba yan? Ito, kita ko sa inyo. Ayan. Maliit pa siya pero magkakaroon na siyang bunga. Ayan, diba mga guys? Marami na siya. Ayan oh. Ayun, namumulaklak na pala. Ito mga guys, oh, namumulaklak na. Ayan oh, kaso nga lang, bakit? Ayan oh, namumulaklak na siya mga guys. Maliliit pa lang siya pero may bulaklak na siya. Oh, di ba guys, kita niyo yung bulaklak niya. Marami na siyang, ayan oh. Ayan, ayan. Ayan, namumula. May bunga na siya. Ayan, dami na nito mga nulo. Ayan oh, mga, alam to. Alam niyo to mga guys, saluyot yan. Ayan, mga saluyot. Kung sa probinsya ay tugabang. Ito naman, ito, ulokbati. Yan mga guys, ang dami na guys. Marami na kaming anihin.
Kaya ng negosyo?
Namumulaklak. Yan, namumulaklak na yung ano, tawag nito, sili. Daming tanim ni nanay dito ng ano, oh. Daming tanim ng tawag nito, pichay. Yan. Oh, mga guys, maraming pichay. Gagmay pa. Ito mga guys. Ang mga tanim.